Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga Kalingap. At andito na naman po tayo sa misyon. Medyo masama pa po ang panahon. Ito si Kalingap Edu at si Kalingap Norman. Ayan. Grabe yan bro, pag nakita mo yan.
Kaya nga,
Grabe ang kalagayan niya.
naalala ko nung panahon na high school pa ako, kuya, maayos pa itong pamilyang to.
Oo, na, kaya nga. Ito mo ngayon yung bahay nila.
Yung yung mga lalaki na kapatid niya nakikita ko sa court, saka siya.
Sira-sira na din. Mm.
Hindi ko nga akalain, nagulat nga ako nung sabi nila nanay.
Tsaka masipag yan, mabait. Talagang, tsaka lakas niya maglaro dati ng basketball. Hindi ko nga alam.
Nung matagal na, nakakita pa ako, um, bali, yung mga taga sa amin, nagdayo ng anihan dito.
Mm.
May parte dito.
Oo.
Andito nga daw ito. Kasama, kasama siya nag-aani. Takot yung mga taga sa amin. Sabi nga daw, ano nga daw. Pero parang hindi naman daw ganun kasi ang sipag daw. Kasi sinabi nga lang daw ng mga ano na sakit daw.
Ayan. At, at, at tingnan po natin ang kalagayan niya ngayon kasi para makita natin at malay po natin ay mapagaling natin agad. Kasi nakakaawa po talaga yan. Gan- grabe po. Tignan niyo po yung bahay nila. Ay, yan po ang bahay nila. Halos sira na po. Ayun po yung ano, yung kasama, kasama namin noon, no. <laughs> Yan po yung ano, yung dati namin kasakasama nun sa kantin pag kami natambay. Si Kuya Randy, ayan, shout out po. Yung mga Kalingap,
Kaya hanggang ngayon, hindi ko nalilimot.
napapayak na si nanay.
Hindi ko rin nalilimot yun kung ilang taon nang nakaraan.
Hindi mo alam. Bata ka pa no?
Kaya, kaya siya nang nagmalasakit sa akin. Unang asabi ko, ako din lang nang nagmamalasakit sa kanya ngayon. Hanggang ngayon, sabi ko, habang ako'y nabubuhay, pag aanan kita, anak ko, ituturing kitang tunay na anak dahil wala na si dada mo, wala na si mama mo.
Dami pong ano, daming fans ni Kalingap Edu, pinagkakaguluhan na.
Ikaw na lang.
<laughs> Dami pong fans ni Kalingap Edu.
May mga kapatid yan, hindi man iniintindi. May ama.
Ayan mga Kalingap, at hanapin natin yung ano, magulang. Hanapin po natin sila Kalingap Edu at si Kalingap Norman.
Yes, sir.
Ayan. Shout out po sa mga basher. Shout out po sa mga <laughs> viewers natin.
Up. Shut up. Shut up. Shut up sa mga basher dyan.
<laughs> <laughs> Shout out po sa ating mga viewers at shout out po sa mga basher natin dyan.
Yes. Yes, cash out guys.
Thank you so much po sa laging panonood sa ating ano,
Cash out po.
Salamat po.
vlog.
Grabe.
Yung ba na to ah?
Diyan oh, kay Roales yan oh.
Gusto mong videoan to, ang ganda.
Diyan oh.
Ay, dito dati na wala na.
Yan oh.
Kay Roales din <laughs> dati. Tapos kay Roales dito.
Oh, kay Roales din dati. Dito oh, dito tayo.
Pinakamaraming bahay dito.
Okay, yung Carvalis to.
Ang bira bahay dito ang gulo.
Dito tayo.
Nagkubo-kubo sila dati dito.
Sana may tao.
Guys, din yung high school sa bundok na yan.
Parang, parang may tao.
Kaya mga kalingap, at naglalakad kami dito sa bundok. Hinahanap po namin yung tatay. Na, may hinahanap po kami si Kuya, yung pong ama ni Tots, para po makapagpaalam tayo ng maayos.
Binabato lang namin. Kulay, ano kasi lupa dyan?
At mahirap pong hindi tayo magpaalam.
Naglalaro namin din yung bombahan eh.
Pambihira.
Wow.
Bakit katsinilas man yata kayo?
Sinela, si Norman nakasapatos. Okay lang po, sapatos na nakakabot. What?
<laughs>
Ay, ayos. Ay, malalim.
Hindi, ito oh, matigas dito. Oh. Tabi.
Pwede na pala ang daan dapat.
Mapunta tayo sa Danao po mga kalingap kasi nasa Danao daw po. Bundok po ito mga kalingap. Yan mga kalingap, ah, dito po tayo ngayon sa palayan at hahanapin po natin yung yan, kasama natin. Ay, siya na yun, oh, nakaputi. Oo, oh, siya yan. Siya na yan, yung nakaputi na yan si Kuya.
Kaya pag di sinama yung about this kasi, yung about this sa content mo, pwede niyo i-upload agad.
Ayan mga kalingap, at dito na tayo. Ayan si Kuya. Yung pong ama ni Tots.
Kalingap, at bibili kami ng pagkain namin. Kami naman po ang kakain. Kasi, eh, <laughs> ano ka, copyright yan, ano? <laughs>
Eh mga kalingap, at mabili muna po kaming kanin kasi nag-inin pa pala po ng kanin.
Ilang kanin guys?
Ha?
Ito, to.
Sama tayo.
Ate, nandiyan yung ulam po, oh. Makakainin ng aso.
<laughs> Di yan, di yan. Ayan mga kalingap, at malakad-lakad muna po kami dito. Mahanap kami ng kanin. Baka makaapak tayo ng kanin. Kanin nga dyan.
Pabili po. May kanin po kayo?
Dito na, ano po? Ah, po, lahat na yan.
Ayan mga Kalingap, at nabili pong kanin.
Lahat na po ito.
Ayan.
Dagdagan mo pa po. Lahat na yan.
Mega love shoutout po sa inyo lahat mga Kalingap, sa lahat po ng aking viewers at patuloy na sumusuporta
Baka malakas kumain sila sa kailangan na rin ng
Huwag dito na talaga ako.
sa aking YouTube channel.
Ang, ang, ang,
Sokol, so, sokol, soko ka dyan ha, oh. <laughs>
every four hours kumukulo. <laughs>
Ayan mga Kalingap, at nasaksihan nyo naman po yung vlog ni Kalingap Edu kay Toots dun po sa pinuntahan namin na dapat po talaga ding matulungan kasi grabe po talaga ang depression.
Dala pa paibig natin sa likod. Diyan lang ano.
Yung kulay green dyan.
<laughs> Ay po isang vlogger dito sa Talabatin. <laughs> Ah, si Kadyo. Oh.
Galing yung magbaratrom ay. <laughs> Galing yung magbaratrom.
<laughs> Si Baratrom. <laughs>
Baby hero lagi ito ay.
Oh. Ayan yung binabanggit po namin sa Dota yun, si Baratrom. Dati po mga paradota eh. <laughs>
Puro computer topic.
Mga Kalingap, andito tayo sa bahay ni Kalingap J P B. Ayan. Makika, dito po muna kayo makain. Kasama po natin sila Kalingap Edu at si Norman.
Ay po.
Ayan, mga kayo.
Ay.
Wasa ka lang mo. <laughs> Sama ka sa amin. Sama ka. May gawa.
Tauhan ka ni Kuya Asan? Ha?
Uh,
Tibay ni Kuya Asan ha? Ano na? Asisado na.
Bira man lang ako dyan.
Saan ang bahay mo doon para sa dati?
Oo.
Taas?
Hmm.
Doon talaga, okay din ba ganun pumunta? Mas may taas?
Maganda, maganda rin i-vlog yan dun. Vlog natin dun. <laughs>
Kaya nga. Vlog si Jason.
Jason.
Dat, dating Kalingap Carpenters, ano? Na,
Maganda pa yung lugar nila doon sa taas bagay para.
yan mga Kalingap, ah, tapos na kaming kumain. Sama natin si Kalingap Edu. Sarap po nung ano, nung inihaw. Sarap nung inihaw, no, bro?
Sarap nga lasa. Marinated talaga siya.
Lasang ano, lasang manok.
Nasa manok siya. Saka, para siyang inihaw, no?
<laughs> Manarate na, manarated.
Para siyang inihaw.
Minarinate po kasi ng matagal, sarap.
Tapos, tapos bibili ka pa ng kanin niya, parang may kanin at ulam ka na, no?
Kala ko liberated eh. Hmm. Parang nil, ano, ano, liberated. <laughs> Minarinate po kasi eh, kaya marinated po yung ano, manok. Sarap. Talaga po nanonood ang lasa. Mula balat hanggang buto.
Alas kwatro.
Busog. Tapos Kalingap Edu. Ayan mga Kalingap, ah, tapos na po kami dun sa isa naming na scout. Ngayon ay dito naman po tayo, panibago. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Thank you so much po. Bundok na naman po ito. Hindi na ito, may daan dito. Diyan tayo? May daan ba dyan? Nandito.
Ayan. Mga ilang kilometro pa yung galing dito?
Hindi, mga four hundred meters.
Ah, malayo. Ayan, bundok na naman po tayo.